Idol, ba't di ka lumaban sa bodybuilding competition? Ang ganda ng wang katawan mo, lalo na sa age mo. Maraming salamat sa pumuri sa compliment. Pero in reality, itong katawan ko, sa 100% ng mga kababayan natin, 80% kasi not into fitness or syempre certain sports, so medyo payat sila or strongman sila. So yung mga fit, 20%. And then yung talagang pang bodybuilding, 2%. And then para makatungtong sa mga bodybuilding stage sa ibang bansa, wala pa na, I mean, may pro tayo dito tumungtong pero fifth place siya. Tapos yung nag-first place na five times na unang men's physique, doon siya lumaki, tsaka half siya sa ibang bansa. Hindi dito sa Pilipinas. So, mahirap talaga kasi unang-una yung time, effort, diet, dedication. Kailangan may sponsor ka dahil walang pera dyan kung wala kang sponsor. Tsaka kailangan mo na mag-anabolic steroids. Ayaw natin yan. Natural lang tayo. Natty lang tayo. Happy na tayo sa 45 years old. So, thank you so much. Tama kayo. Mali ako. I'm not your doctor. Do what works for you. Happy healthy.